Nasa katangian at papel ng F B I na magsinungaling tungkol sa covert operations o lihim na operasyon nito. Mahaba at malalim ang pakialam ng F B I sa proyekto na hulihin o patayin si Marwan at Usman. Nahalata naman nito sa lantarang pagtanggap ng F B I na silang bahala sa reward money at sa D N A analysis. Pero may kinalaman din ang F B I sa pagsasanay ng Special Action Force, sa intelligence at pagsasagawa ng Oplan Wolverine. May papel ang F B I sa porma ng bilateral police cooperation, pero kasangkot din ang iba pang ahensya ng Amerikano tulad ng U S Army Special Forces. U S Army facility ang G P S surveillance at real-time monitoring sa communications gadget na ipinain kay Marwan at mga aide niya. At malamang na si U S Ambassador Goldberg o ang C I A station chief ang nag-utos kay Aquino. Ayon sa mga tao sa baryong pinangyarihan ng sagupaan, may blue-eyed na Amerikanong sundalo na nakita nilang patay at nakunan naman ng retrato ang Amerikanong sundalo mula sa Joint Staff Special Operations Task Force. Kasama sila sa pagtingin, pag-usisa at pagkuha sa mga bangkay ng mga sundalong S A F. Lumabas ang mga retrato sa mga periodiko.